Yun, what's up, what's up sa inyo mga idol. So, welcome nga pala sa channel natin. So, ayun, umpisa na natin. So, bali ang pag-uusapan natin ngayon is uh, yung mga bagay na wag mong gawin sa motor mo kung gusto mong tumagal yung motor mo ng ten years or more. Basta, kung gusto mong tumagal yung motor mo para hindi masira agad. So, ano nga pala, uh, gusto kitang i-congratulate kasi uh, may bago ka ng motor. So, siguro first time mo, yung alam mo yung feeling na ano, magkakamotor ka na, yung tagal mo ng pangarap na magkamotor, tapos ayun, may motor ka na sa wakas. So, congratulations. Enjoyin mo lang yung feeling na ganyan kasi ano, maluluma din. <laughs> Joke lang. Hindi. So, basta masaya eh. Masaya pag yung ano, may bago kang motor. So, lalo na yung mga first time na magkamotor, yung sarili mo, hindi yung hiniram, di ba? So, ayun, yung unang-unang wag mong gagawin pag may bago kang motor is yung ita-top speed mo kaagad. Siyempre, kung galing yan sa kasa, uh, ano yan, uh, bagong gawa. So, masisira yung engine niyan pag ano, binarurot mo kaagad, di ba? So, ano, chill ride lang ba? <laughs> Ganun, pagka kuha mo sa kasa or siguro nasa bahay nyo na yung, yung ano, sasakyan, yung motor mo, uh, chill ride lang. Uh, huwag kayo masyadong mabilis muna magpatakbo hanggang maka five hundred kilometers or one, mas maganda one thousand kilometers. Yun, pag napa-change oilan mo na, uh, yun, pwede ka na mag top speed. Top speed mo na yan, barurutin mo na. Pero ingat pa rin sa pagdadrive. So, uh, number two natin, huwag kang magpapalit agad ng mga ibang parts ng motor mo. So, para sa akin lang ah, kasi yung, yung ano, yung mga parts ng motor mo, para sa motor mo talaga yan. Ngayon, bibili ka ng ano, aftermarket parts na siguro ano, hindi natin alam kasi baka mamaya hindi compatible sa motor mo. Nagpalit-palit ka na, pinaporma-porma mo, yan, gumastos ka ng mahal, tapos biglang masisira, di ba? So, para sa akin, obserbahan nyo muna, huwag muna kayo magpapalit ng mga bagong parts. Uh, kung magpapalit man kayo, kunwari kung nasira, ganun, yun, magpalit ka. Pero may re-recommend ko is yung uh, parehas na parts pa rin. Huwag kang bibili ng ano, uh, hindi kasya or basta kung ano yung tinanggal mo na stock, yun din yung ipalit mo. Para sa akin ah, kung gusto mong tumagal yung motor mo kasi baka mamaya magka-problema ka pa. So, ayun. Number three, kung gusto mong tumagal yung motor mo, huwag mong ipang motor show. <laughs> <laughs> O, siyempre magpapalit ka ng parts. Bili ka na, kung pang motor show mo lang din, bili ka na lang ng lumang motor. Tapos yun yung papormahin mo, yun, bilan mo ng iba-ibang parts. Pero kung gusto mong tumagal yung motor mo, hindi ko marirecommend na ano, isali mo siya sa motor show tapos papalit-palitan mo ng parts. Although hindi ko naman nila lahat ha, kung mekaniko ka tapos kaya mo naman, go. Pero kung katulad ko na ano, ah, walang masyadong alam, magkalikot ng motor, syempre first time mo nga lang din magka-motor, wag mong ano, palit-palitan ng parts. Yung papapormahin mo eh. Basta wag mong papapormahin na yung pang motor show, ganon. Kasi masisira yan. Sayang naman. Di tatagal yung motor mo. So, pang-apat, uh, parang yung number two, three, tsaka pang-apat parang almost the same lang din eh. Kasi, ano din, uh, huwag kang maglalagay ng mga kung ano-anong accessories sa motor mo. Uh, ano ba? Ano bang pwede kong example? Yung M D L. <laughs> Yung M D L, mini driving lights. Kung kunwari lang ah, uh, kasi uh, pag may M D L ka, mas mabilis masira yung battery mo. Imbis na, kunwari yung battery mo, imbis na tumagal siya ng three to five years, pag may M D L ka, siguro ang itatagal niya na one to two years. Pero depende pa rin eh. Kung maingat ka naman, pwede naman. Kaso para sa akin, kung di, kunwari di ka naman masyadong nagde-drive ng gabi, tapos di mo naman kailangan-kailangan, di, wag mo, wag mo nang ano, wag mo nang palagyan ng M D L, mga ganyan. O kaya yung phone holder, wag mo nang lagyan ng ganyan. Kasi yung phone holder kasi nilalagay sa may side mirror, di ba? Mamaya kakalag, kaka, ano mo dyan, <laughs> uh, tang, baklas ng side mirror, kakalagay baklas. Mamaya malustrid pa yung ano mo, lalagyan ng side mirror mo, nasira pa. Sakit sa ulo, di ba? Pero ito, opinion ko lang naman, uh, yun, wag na kayong maglagay ng kung ano-anong accessories kung ano, yung cellphone holder, di ba? Kung may pupuntahan ka, pwede mo naman tignan. Pwede, huminto ka tapos tignan mo, di ba? O mas safe pa yun. Huminto ka eh. Tapos titignan mo sa cellphone. Hindi yung, hindi yung ano, nagde-drive ka tapos nakatingin ka sa cellphone, mamaya mabangga ka pa. <laughs> Ayan. So, ayun. Ayun guys. So, ito, importante ito ah. <laughs> Wag na, pag may bago kang motor, lalo yung kakalabas, wag na wag mong ipapahiram sa barkada mo guys. <laughs> Wag na wag niyong ipapahiram kasi hindi naman sa kanila, hindi naman sa pag-ano, hindi naman sa pagiging madamot or ano. Siyempre, bagong motor mo yan eh. Eh, yung barkada mo, lalo na pag mga bata, ganyan, kati-kati yung kamay, babarurutin <laughs> nila. Kunwari yung pagkaalis nila, okay pa, pero pag di mo na nakikita, pipigain nila yan. Hindi ko na nila lahat, pero ayun nga, based on experience. <laughs> May mga ganun kasi, malay mo yung barkada mo nainggit sa'yo kasi may bago kang motor.
Gusto niya masira agad, di ba? Ayan. So, break in mo muna. Huwag mo munang ipapahawak sa kung kani-kanino. Mas okay kung ikaw mismo uh, ang gumamit muna kasi uh, para hindi masira agad, di ba? So, yung ano naman, ito naman yung para sa mga uh, mga Honda one five five, one two five, mga ganun, yung mga pang uh, mga pwedeng lagyan ng sidecar, ayun. So, pag may bago kayong motor, break in mo muna. Huwag niyo munang lagyan ng sidecar kasi masisira yung makina niyan. Ayan. So, kung gusto niyo tumagal yung sasakyan niyo, uh, bali anim, anim yung tips na nabigay ko ata. Ngayon, uh, kung may mga tips ako na ano, na hindi nasabi, paki-comment na lang. Tapos, gawa tayo ulit ng video para masabi yung mga yon, yung mga hindi ko na banggit. So, ayun lang guys. Uh, thank you sa panonood. Kung may natutunan kayo, pakitap yung like. Tapos, uh, subscribe ka na rin para updated ka sa mga bago nating uploads. Ayun, so see you sa next video, sa next ride natin. Peace out. Bye-bye.